This is it. Today is my flight going to Philippines. And I decided to take an Airport Express para mas mabilis yung biyahe ko kaysa mag-bus. Actually, meron naman talagang bus from Aberdeen to airport. Kaso, ang tagal ng biyahe. Like more than an hour. Kaya, nag-Airport Express ako para mas mabilis kasi it takes only twenty-four minutes from Central to airport. Pero from Aberdeen to Central, nag-taxi na lang ako para hindi ako masyadong mahirapan magbitbit ng luggage ko. Siyempre yung check-in and then yung hand carry mo pa. Kaya mas okay na yung Airport Express. So delay ang aming biyahe. eleven ten supposed to be and then naging twelve twenty. Ayan. So we're still here in the airport. At kararating lang ng flight. Sasakyan namin yata. I'm not sure though. Then, this is the hallway going there. After almost five years na walang uwi. Ngayon pa lang. So, ayan. Tapos ito yung maging mga kasama ko. Iisa lang kami ng airline. Ay, naku, ang tagal. Kaya nga.
twelve twenty-five, oh nine pa lang.
Oh, ang dami na oh. <laughs> Vlog yarn. Say hi to my vlog. <laughs> After almost five years na di nakauwi. <laughs> Katay. Ayan na yung sasakyan namin. Yes! Magmamas na, di ba? Ulit?
Ate, pahawak nga rin ito. Ganyan mo lang. <laughs> Thank you. After almost five years. Yay! Thank you! Thank you! Ayan. Finally, sasakay pa lang. <laughs> Finally, sasakay pa lang.
Ito na nga, nandito na kami sa loob ng eroplano and looking for my seat. Ay, sana sa may bintana, kaso hindi talaga sa may <laughs> bintana banda. <laughs> Pero okay lang.
Thank you po. Uy, ang ganda naman, oh.
Yung ulap.
Opo, no?
Okay na ako.
Ay, ang ganda naman.
Sila.
Sa baba
Kaya lang, libre na lahat.
No. Pinatuya.
Kahit mahaba.
Opo, okay lang. Okay na po yan. Sige na po, matulog ka na. Thank you.
Walang ko nga din yung mga
So, ayan.
Ay, oo, mag-araw-araw.
Oh, ayan yung aircon, oh.
Hindi rin nalalabas.
So, nag-ask lang ako kay ate na katabi ko na nakaupo sa may bintana kung pwede na pakivideohan yung <laughs> labas. And there you go. Ang ganda lang talaga niya tingnan. Tingnan mo yung mga clouds, parang kala mo nilagay lang, di ba, ng cotton. <laughs> Grabe, nakaka-enjoy lang tingnan. Pero maganda rin yata sa gabi. Kaso syempre, mas okay din naman ng ganito. Kasi nakikita mo talaga yung view sa baba. Hindi lang yung puro ilaw, mga bahay, ganun. Saka mga bundok, makikita mo talaga siya. Then yan, excited na talaga kami bumaba.
Ang ganda ng ulap. Ganda eh.
Puting-puti.
Para siyang bulak na may ano, naka, ano lang, naka,
Parang bulak, oo. Wala siyang bulak ng coconut. Yun.
parang naka ano lang. Kita na ba sa baba?
Hmm.
Kita ko na yung ano, bubong.
Okay na yan natin. Thank you.
Yung bubong. Kanina pa yung bubong na yun.
Init din ako eh. Kala ko.
Nakita na yung buong Manila.
Talaga, eh, yun talaga na, yun talaga kukuhanin mo yung bubong.
<laughs> Ibang bubong yan.
Siyempre, iba yung bubong ng Hong Kong.
Ah, iba ang bubong ng Hong Kong, iba ang bubong ng Manila.
Manila.
Pati, oh.
Thank you po. Finally here in Manila. Two. Carousel two. Ay nako, napaka-delayed. As usual. So, welcome to <laughs> Philippines. Ay nako. We're finally here. Thanks.
Di ba pa?
Ay nako.
Ano ba yung camera na ganyan?
GoPro po.
Ay, really?
Opo.
Magkano bili mo?
Um, nasa two something?
Nasa two thousand?
two thousand three hundred Hong Kong, opo.
Hong Kong? two thousand, three thousand.
Opo.
Ganyan pala kalaki.
<laughs>
Pag sa Pilipinas na magkano?
Ewan ko lang kung magkano po dito. Hindi ko lang sure po kung ah, pang vlog. <laughs>
Kasi nag-search ako, opo. Nag-search ako kasi ng presyo na kung magkano dito.
Ah, ito po, mura na to sa Hong Kong kasi ano na, ano to eh, GoPro eight eh.
Yeah, ah, so, ah, eight siya.
Opo.
Yung, yung ten sana.
Yung ten, yung ten.
Yung ten,
Nasa four thousand pa yata yun.
hindi, three something lang siya.
Oh, nagbawas na. Try mo po yung ano, yung camera three sixty. Maganda rin yun.
Oh.
Maliit lang din.
Ay, oo nga pala. We're finally here!
Oo nga. Oh, after five years. Oh, my.
O kuya, mag-hi ka na sa vlog ko. Dali na.
Hi!
<laughs>
Hello! <laughs> Ah, ito ba? Ang ano, immigration?
Opo.
Passport.
Waiting sa aking luggage. <laughs> Dami.
Diyos ko, napakatagal ng luggage. Boog.
Oh.
Hindi halatang excited na, no? Na lumabas ng airport. <laughs> Nakakatawa lang, di ba? Kasi, syempre sa tagal nang hindi ka nakapagbasya-, nakapagbakasyon, yung tipong as in, naninibago ka sa lahat. And then, ayan, patiently waiting for my luggage. Napakatagal din talaga, promise.
<laughs> Pinaikot eh. Okay, ayan na. Nakakalabas na rin sa wakas. Ayan yung luggage ko. Ito na, ito na, ito na, ito na.
Diba? Vlogging. Ate, pang anima na zipper.
Toilet.
Grab na lang kami kaysa maghanap ng taxi. Kapag Grab kasi, nandun nakita mo na agad kung magkano yung babayaran mo. Kapag taxi, depende sa layo, di ba? Alam mo naman, sa Manila, sa Pinas, iba-iba. So, ayan yung mga view. <laughs> Wala lang, pinag-bibidyohan ko lang. Kasi na-miss ko talaga yung Pinas. Grabe.
Ninanamnam ko pang ano, Manila. <laughs> Wow, nice.
May Venetian din dun sa may Taguig. Ay, Taguig ba yun?
Oh. Maganda paggagawa ng
Delikado ka tupakan eh.
Alabang Pasay. Aldaw.
Ay, good. Ay, oh, yeah.
Ito na yung pila sa check-in. And then, I don't know kung anong airline to. Wala, pinicturean ko lang. Tapos, yung Philippine Airline. And then, ayan yung mga naging kasama ko dito. Busy sila. <laughs> At sa loob to ng eroplano namin na nasakyan. Saka ito yung pagkain namin, yung Java rice with chicken barbecue. Meron pang isa yung pasta. Ayan o, kanya-kanya kami. And then yung drinks din. So, salamat sa pagsama sa akin. Thank you for watching. See you next time!